Ano sira, sir? Ha?
Flat po.
Flat?
Napako ako eh.
Ah, itong likod? Tubeless ba yan?
Napako ako.
Tubeless? Eto sir, may pantapal ako sa tubeless. Igilid mo muna. Ano ka ba? Papasok ka ba sa trabaho?
Pasok po.
Saan ba trabaho mo?
Pasig po.
Pasig pa? Naku, dito ka pala sa Angono eh. Eto sir, oh. Ano oras ba pasok mo?
8 po. 8.
8? Naku, kailangan natin bilisan. Malilate ka na.
Ay, yung vlogger ano sir?
Ha?
Ay, yung vlogger. NAS Venture.
Alin?
Kay NAS Venture.
Ah, <laughs>
Diyan po ako nagplata sa may ano, sa may barikada dyan na concrete yung nakaharang yung marami. Ah, dyan lang sa may kanto.
dito sa may unahan ng tulay?
Sa may tulay, maliit na tulay. Laki ng tornilyo na tusok eh.
Nasaan? Natanggal mo na?
Tinanggal ko na.
Ayan. Pawak dito. Ano? Wala ka ng tire sealant, ano?
Ito po, meron nilagyan ko po to dati.
Dati, natutuyo yung ganon.
Ah, tutuyo po.
O pag tumatagal, halimbawa mga 6 na buwan. Ayan, okay na.
Ah,
Sir, ibaba mo yung center stand tapos upuan mo. Upo ka. Yan, upuan mo. O, yan, okay na. Ayun sir, okay na. Itakbo mo na, baka malate ka.
okay po.
Ha? Hindi, ako na bahala magligpit sir. Malilate ka. Ang mahalaga, makaabot ka.
Salamat po. Ah, salamat.
Wala nga naman sir, wala nga naman. Sige sir, baka <laughs> malate ka.
Pwede po mano, mahingi ako ng sticker.
Ah, sticker.
Ito, sir, ah.
Sir, na lang po.
Ah. Okay.
Baba, salamat po.
Sige, baka malate ka. Ingat. Ingat.